Parko yung Mary Shoko yung parko yung Mura lang sa mong pinto Solid Boss, sa piso lang tong ano yun, no? piso show Naka-discount sa 10 pesos. 10 pesos. Mura na, masarap pa. Ito, bossing. Thank Okay. Ito daw yung ano, yung meow-meow. Hindi mo yung pare. Pare ko, ano to Pork asado? Pork asado, pare ko. Isang piso lang. No, pong piso, pare. Ayan, oh. piso lang, may nitinit okay. pa. Bossing! Sige, bossing. Bossing! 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 kasado talaga siya Tapos ang piso lang ha hmm. Salamat, Sama kayo, sama kayo Pare ko, na-traffic na tayo pare ko Yung <laughs> Traffic <laughs> pare, traffic Naglalakad ka na lang pero na-traffic ka pa Naglalakad ka na lang na-traffic ka pa Ay bossing Yeah. 150. Ano pare ko eh? Banata natin pare ko Sige pare ko eh. Kain mo, try hmm? mo. Chicken biryani oh 150 pesos chicken biryani dito sa Mikiapo Nadaan lang namin ito eh May sauce no? you know, no? pa yan oh Sir biryani po sir Yan may sauce pa yan oh Sheesh na natin pare oh Okey Okay to so guys, ulit dito sa 150. Kasang lasa yung pagkabiryani niya. rin mm. mm. ko. Mm. Sir, salamat po sir Salamat po, sir, salamat po. Oh, Yung ano Yung mo Sorry, 2, stress. Pare yan, pare. Sorry, yung ko yan, pare ko yun. na Tapos, dalawa. Ayan. Ito yung sasyan. <laughs> Edgar inom tayo ng ano pampalaki ng buo. Ano? Ang ko. Bula ka man ano, pari ko. Bawa na bubulo ng ano. Uh. Pare ko, isa sa paborito ko isang street food Ayan. baga baga ko Pa, White kulaman magic water. Pampalaki ng ano? Hoy, <laughs> magkano 'yung pampalaki ng eh, 20 Eh, lang boss. Hindi, hindi. Sus lang, man. Mario. Pampalaki na yan. Ibay ng relasyon niyan, boss. Pampalaki no, mo na itlog. <laughs> boss. Boss, malaki na itlog ko eh. Yung ano naman, yung hotdog Yung, <laughs> <hat ako laughs> yung buhok naman. <laughs> Dapat di makita kung kailan lumalaki. Ah, uh -huh. uh, tumitibok na, Mario. Ay. Pare, tumitibok lang ka, ah, pare. Eh, ilabag mo, ilabag dito. Oh. Uh. Sukatin, sukatin ang pagkat. Sukatin, sukatin. Kandiyan, ha? Kandiyan, Dunggo magdino. Ikaw na mo daw no. mo. Tara, aram ko pare.